Alas singko na, hindi pa nakakalis dito sa ano, Litex. Isa, dalawa, tatlo, pang-apat na lang ako rito. Ang dami nang naka, ano, mga ganay. Medyo madalang pa lang yung mga pasahero, mga kabiyero. Nung oras na, mag-alas singko na, kailangan makaalis na dito at mamaya-maya may mga bantay na rito ng M M D A. Ah, di pa mapuno-puno. Oh, ha? Ah, may napuno na, alis na tayo. Ay ano, abante ulit, may napuno na. Yan, sige. Hmm. Ay, sa wakas, abante na. Hmm, hirap nang walang cellphone holder. Aha. Ganda ng sikat ng araw, mga kabiyero. Ayan. Pangalawang biyahe na natin to. Tara, ma'am. Ilalim ako, madam, ha? Dami ng M M D A.
Hmm. Tambak na. Ah, saan ba?
Ang gulo.
Ang gulo. Hindi kayo ma- <laughs> hindi ka maintindihan kung saan sasakay yung mga pasahero dito eh.
Oo, iba-iba araw-araw.
Hindi mo maintindihan tong mga to. Dito, ma'am. Ano ba? Ay, nako. Hindi maintindihan. Doon daw, hindi to maintindihan tong mga ito kung saan ba pasasakayin yung mga pasahero eh. Ayala ako ah, mag-aayala ako ah. Ito, Santa.
Sabi.
Saglit lang ah, isa-isa lang. Ito po, Banawe ah.
Kaya?
Sana po.
Kaya pa ba? Kaya.
Bayad po.
Santo Domingo, kuya. Bayad.
Hayta pag-ahon ah.
Examiner.
Bayad po.
Yung isa kanina, Santo Domingo.
Apo.
Ito, sukli ah.
Bayad po. Muray.
Ay. Santo Domingo.
Bayad daw.
Sukli ng Delta ah. Santo Domingo te.
Apo.
Delta po. May lima kayo dyan, sir. Papit ng... Okay, mamaya na lang.
Bayad po. Fisher Mall.
Lang. Fisher Mall oh.
Kuya, yung one hundred ka, U M lang.
May lima ka dyan, te. Pwede po manghingi.
Ito.